So hello guys. So dito kami ngayon sa may uh, railway. Sa may Shelly Bay. So eto ito ang view dito. Kung naglalakad ka ng aso, yan yung makikita na view. So saka sa gilid lang mga dagat, tapos dyan sa gitna yung trail, tapos yung pinaka-beach doon. Sa dulo, yan yung beach. So meron rin bench dito. Ayan, para relax-relax ka. Yan yung nakikita mong view dito. So yan mga naglalakad na aso dito. Yan, may naglalakad na aso. Tapos hanggang doon. Pahaba. <laughs> Laki ng aso niya. Laki ng aso, Marley. Kita mo? So yan guys, diretso tuloy ito itong railway na to. Hanggang dulo. Tapos dito sa may kabila ay mayroong pond. So Abe's Pond. Yan, puro kakahuyan din dyan. Tapos may pond dyan sa gitna. Tapos yung pinaka-highway. Yan. Diba ang ganda? So dito sa kabila ay dagat. Yan, napakagandang view. Tapos dito naman railway trail. Yung dating dinadaanan ng train. At dito naman sa kabila, sa kaliwa ay main road dyan, pinaka-highway. So ngayon medyo makulimlim siya. Ngayong gabi dito sa islands. So ang sarap maglakad dito. Kasama ko si Lottie at saka si Marley. So yan. Hi Marley! So yan, tapos may mga bahay dyan sa kabila. So yan, nagbo-bloom yung oleander flower ngayon gabi. Ngayong buwan. So ayan. Dahil bulaklak dito kahit saan ka makita. So ayan, railway trail. Yan dito, kaliwa kanan. So diretso yan. Hanggang papuntang town. Ang ganda oh. Ang ganda ng mga bahay doon. Tapos dyan, yun, yung pinaka-highway. So dito kami naglalakad ng aso. Sa may gitna.
Kung gusto mo rin maglakad dun sa kabila, sa kabilang side, yun yung dagat na kikita mo at napakagandang view. So dito lang yan guys sa Belize, uh, Shelly Bay Railway Trail. Yan. Bermuda. Bermuda Islands. So kaya hindi ka rin maboring dito dahil ang ganda ng nakikita mo. Kailangan paikutan ka ng dagat. So marami rin mga isda dito kung gusto masipag ka mag-fishing. So yan. So napaka-cool ng tubig ngayon. Saka mahangin dito ngayon. So yan mga Bermuda grass. Kaya sigawang tinawag siguro ang Bermuda dito kasi halos lahat dito ay Bermuda grass. So yan, napakahaba ito guys. So, so bali, itong dinadaanan ng train noon. So end to end. Mga ilang oras yung nalakad ito. Mga isang isang araw. From end to end. Hindi mo ma, kuwan, maubos. Yan, ganda. Diyan, may dagat. So yun lang guys. Video for today here at Shelly Bay, Bermuda Islands. Thank you. Bye-bye.